Hello mga madlang people, nandito tayo sa bagong video natin. Ang pag-uusapan natin dito, si Lapu Lapu ulit. May bagong image ako nakuha sa kanya. Pero bago natin ito simulan mga madlang people, huwag niyo kalimutan i-like tong video at mag-subscribe at isulat ang inyong ID at ang in-game name sa comment dito sa YouTube at pwede kayo manalo ng skin. Dahil mag-i-skin giveaway tayo every Saturday at Sunday. Now, back to the topic tayo mga madlang people. Nakita nyo, di ba sa PGF, nandun ako, pinakita tong image na to nasa likod ko. Yan, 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 nasa likod ko. Yan, di ba? So, si Lapu Lapu, pinakita na, pero hindi natin siya nakita kung ano talaga itsura niya at lahat-lahat. Since meron tayong official picture niya talaga, guys. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Heto na! 1, 2, 3, kaboom! Oh my God! So, eto guys, si Lapu Lapu nakikita nyo. Ito yung concept niya. Huwag nyo itanong kung saan ko ito nakuha ang picture na to. Mahusay lang talaga tayo mga wala people. Eto na si Lapu Lapu first look. Tayo lang po ang nauuna dito. Tayo lang. Ha? Tayo pala yung nauuna dito sa first look na to. So, gagawin natin, lalagyan natin yung text yon. Kay Dogie tong image. Tang ina mo, wag mo nakawin, okay? Ha? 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 Okay. Hindi, tanggalin na natin yan. Joke lang, joke lang. So guys, nakikita nyo si Lapu Lapu dito. Ang lupit niya guys. Ang lupit niya. Meron siyang Polynesian tattoo sa katawan niya. Plus yung ano niya, yung armor sa bandana ng ano niya. Yung ano ba to? Yung palda niya, may armor na parang crocodile. Tapos yung buhok niya, nakikita nyo naman dito eh. Yung sa likod, to sa harap, di ba? Astig ng buhok niya. Tapos kung saan banda kinuha yung concept at lahat-lahat. So yeah guys, ang lupit, ang lupit. Ang pinaka-hinihintay ko dito yung weapon niya. So basically, 200 weapon siya. Nakikita naman ata dito, di ba? Yan. Basically, 200 weapon siya sa nakikita nyo sa image dyan. So, dito, 200 weapon siya. Pero parang every time na may passive siya na mabubuo yung espada niya or skill na mabubuo yung espada niya. Tapos pag nabuo yung espada niya, pwede kang gamitin yung ulti, buo na espada. So, yung may rotation, mauuna sa basag na espada, dalawang espada, 200. Tapos mapupunta dito sa basag yung dulo. Tapos nabubuo yung dulo, tapos nabubuo na, buo na espada. So di natin alam kung paano yung skill na yan mga madlang people. Pero ang alam natin, fighter tong si Lapu Lapu, ang bayani ng Pilipinas na nandito na sa Hero. Hindi, Mobile Legend pala. <laughs> Akala ko kung ano sasabihin ko eh. Yeah. Isa siyang hero ng Pilipinas mga madlang people. Ang ganda talaga ng pagkagawa nila is that Ano, unique na concept to kay Lapu Lapu. Unique na concept kung sasabihin natin. Pero nagpabangis dito is that yung katawan niya, malaki yung katawan, tapos may Polynesian tattoo, tapos yung buhok niya, tapos yung may ano siya, bandana sa ulo. Tapos, yeah, astig guys, ano pa masabi ko dito? Alam natin magiging fighter siya, hindi siya magiging tank kasi wala siyang ka-armor, di ba? Wala siyang armor, so magiging fighter siya guys. Parang base, parang Alucard base, ganon, parang basic Alucard. Pero mas mabangis pa to kay Alucard kasi hero natin to, di ba? Tapos, yeah guys, sa tingin ko, eto na yon. Pero guys, wag niyo sabihin na, eh, eto na talaga si Lapu Lapu. 100% sure, eto na yung ano mangyayari sa kanya. Guys, hanggat di pa siya re-release, pwede magbago ang mukha niya, pwede magbago ang concept, pwede magbago ang weapon. So, basically, hanggat di pa siya re-release, pwede magbago ang lahat, di ba? Pero eto na yung image na nakikita natin dito sa unang image nga naman ng ano na pinakita sa PGF, di ba? Yan o. So, hawig na hawig dito guys. So, boom, Lapu Lapu, tapos yung sword. Nakikita nyo naman dito sa babae. Nakikita naman dito, di ba, sa kanang baba dito sa widescreen niya. No? Yan, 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 yan. Andyan naman to eh, oh. Oh, ha? Papakita natin. Up, shit. Yan, oh. Di ba, andyan dan parehas na parehas. Ano masabi nyo guys? Ano sa tingin nyo? Ako, excited na ako dito. Kay Lapu Lapu. Sana ilabas nila susunod si Jose Rizal. Tapos yung gamit na weapon ni Jose Rizal, papel at lapis at ballpen. Ata. Tapos ulti niya, tatalikod siya, sasaluin niya yung mga bala ng kakampi. O, di ba? Lupit daw. De, joke lang. Huwag natin bastusin. Pero, yeah guys, Lapu Lapu, ano sa tingin nyo? Ako, hindi na ako makapaghintay. Bibilhin ko kagad to. Kasi hero to ng Pilipinas. Bayani natin to. Eto, nag-save sa akin nung bata ako. De, joke lang. Siya ang bayani ng Pilipinas, mga walang people. Napakahusay, napakalupit. Alam, balik natin yung text natin pag walang magnakaw ulit. Yan, o. Okay, dog ito ha. O, tanggalin ulit natin. Okay guys. Tama na yung pagjo-joke. Ano sa tingin nyo? Fighter siya, tank, or di natin alam, di ba? Or pwede siya maging jungler base, or yeah. Sa tingin ko talaga, fighter siya. Fighter na fighter. Pero kayo, kanya-kanyang opinion nga yan, di ba? Kung ano opinion nyo, isulat nyo sa comment. Pero huwag nyo kalimutan, isama ang ID pati in-game name nyo. Tapos i-like ang video at mag-subscribe. Kasi pag di kayo nakasubscribe, hindi kayo qualified sa skin giveaway. Kaya isulat ang ID plus in-game name. Tapos opinion nyo dito kay Lapu Lapu, mga madlang people. Yun lang po for today. Sana nagustuhan nyo itong image na ibinigay ko sa inyo, yung mga concept at lahat-lahat. Ako na lang po naglagay ng mga image-image dyan, yung mukha, tapos yung buhok, tapos yung crocodile, para makita natin kung saan nila nakuha yung mga concept nga naman, di ba? So guys, sana nagustuhan nyo. Don't forget to subscribe ha, para sunod-sunod na video na ilalagay natin. Ha? Yeah, bye. Peace out. Tangina nyo.